Hello mga kababayan. So guys, bali fresh na fresh, no? Kahapon ko lang nalaman, December 23, na bumaba na yung resolution ng Bureau of Immigration doon sa kasong sinampa ni Pokwang laban doon sa ex niya na si Lee O'Brian, di ba? Ang kaso kasing sinampa ni Pokwang, pinapadeport niya pabalik ng US itong si Lee. So, naging successful, no, yung pagkasampa niya ng kaso kasi nga, bali, ituturing na rin, no, isasama sa mga blacklisted itong si Lee O'Brian, di ba? Ibig sabihin, hindi na siya pwedeng makabalik dito sa bansa natin. Kasi ito pala si Lee, ang hawak lang pala niyang visa, eh touristvisa, na bago mapaso, nire-renew niya lang. So, bali lumalabas, wala siyang workingvisa dito sa Pilipinas. So guys, bali dito sabi ni Pokwang, justice served, tapos healed, at saka moving forward in 2024, no? So, kung sa tingin ni Pokwang, ito yung hinahanap niyang peace, no? Na sa tingin niya ito ang dapat mangyari, na itong magiging patas para sa kanila ni Lee, eh harinawa, no, naging tama yung desisyon niya na ipa-deport si Lee. Kasi guys, lately lang, no, nagbanding pa si Malia, yung anak nila ni Lee, no, ni Pokwang at ni Lee. At saka si Lee mismo, nagbanding pa. Tapos, syempre, alam naman natin, close naman si Malia sa tatay niya, syempre, happy yung bata. So, ang masasabi ko lang dito sa nangyari na to, no, ang nalulungkot ako guys, dito kay Malia. Kasi mangangahulugan to na babalik na sa US si Lee forever, banned na siya dito sa Pilipinas. So, hindi na niya makakasama yung tatay niya dito sa Pilipinas. If ever, makasama man niya kung papayagan siya ng mami Pokwang niya, eh sa US na niya makikita itong si Lee, di ba? Kasi babalik na si Lee sa bansa niya. So guys, imbis na halimbawang personally na nakakasama ni Malia si Lee, ano na lang, siguro baka sa ano na lang, sa video call, o kaya naman sa future nga, pag nagkita sila, no, sa ibang bansa. Hindi na pwede yung basta-basta na lang na, of course, kung may permiso ni Pokwang, dahil na ito sa Pilipinas si Lee, madali lang siya mapunta ng daddy niya. So, ang nalulungkot ako, ang impact nitong decision na to ng Bureau of Immigration, no, na kay Malia.
Of course, tatamaan din si Lee. Pero, syempre, alam nyo guys, kumpleto naman si Lee. Makakasurvive yan eh. Kasi babalik naman siya sa bansa naman niya, di ba? Makakasurvive yan, makakahanap yan ng trabaho. Pero, yung emotional impact na kay Malia, syempre may miss niya yung daddy niya, iba pag narito daddy niya. Pero sana lang, no, magkakaroon to ng ano, yung medyo sa una mag-adjust tong si Malia, parang syempre yung shock, no, na wala na siya talagang access na personal ngayon sa Pilipinas kay sa daddy niya. So guys, sa bawat nagwawakas na relasyon, ang tinatamaan lagi yung anak, di ba? Kasi yung mga magulang, makaka-move on yan eh, makaka-survive yan eventually. Pero yung mga relasyon na nawasak, merong epekto yan sa emotional ng bata, di ba? Na ano, iba yung kumpleto o kung kahit hiwalay, iba pa rin yung meron siyang communication na personal sa mommy at daddy niya. So guys, ayun lang sinabi ko, no, na nireport ko lang sa inyo na ipapadeport na ng Bureau of Immigration itong si Lee O'Brian dahil na rin doon sa kasong sinampa ni Pokwang laban sa kanya. So ayun lang guys ha, dito na ako and blessings, blessings everyone. Bye!